Ng isang subscriber natin, ang pinakamaganda daw dyan para umusad ang Pilipinas, palitan ng Pangulo. Paano mo nasabing nakakaganda ang papalit-palit ng presidente? Hindi, tanong ko lang sa inyo, ha, tanong ko lang ha. Paano mo nasabi na para umusad ang bansa natin, palitan ng Pangulo? Bakit? Pag inupo mo ba si Sara Duterte, uusad ba ang Pilipinas? Gaganda ba ang Pilipinas kahit palitan mo kasi Sara Duterte? Kahit paupuin mo si Tulfo, si Martin Romualdez, si ano, kahit sino pa mga kababayan ko, sagutin niyo po ako, uusad ba ang Pilipinas? Hindi, hindi uusad ang Pilipinas kung hindi tayo magpapalit ng konstitusyon. Kahit magpalit ka pa ng sandamakmak na Poncio Pilato ang presidenteng gustong iupo nyo sa bansang Pilipinas, tandaan nyo itong sasabihin ko sa inyo, hindi, hindi ako magkakamali. Tandaan nyo, hindi uusad at gaganda ang Pilipinas kahit sino pang presidenteng iupo nyo hanggat hindi napapalitan ng ating konstitusyon. The only key para mag-success tayo at mag-succeed tayo, palitan natin ang ating konstitusyon.